What's up guys? So for today's video ay maulan at hindi tayo magpapakain. Magkuha lang tayo ng mga dahon-dahon. Ayan. Hindi tayo napapakain kasi hindi sila matutunawan. Ayan, maraming mga dahon-dahon dito. Tatlong araw ng Monday pa nag-start ang ulan. Ngayon, umulan pa rin. Tumitigil lang ng pakonti. Tapos ngayon, medyo malakas ang ulan. Yang andyan na. Tingnan natin ang isdaan natin sa may ano natin guys, kabilang parte. So ito yung mga na-breed natin na goldfish. Dito natin ilagay. At kita nyo naman, parang fish pond talaga dito. Loh, malalim na konti. Ayan guys ha. Tingnan natin kung na-charge ba ang ating power bank kasi walang init. Naka-solar tayo eh. Ah, walang charge guys. Ayan guys oh. So ito yun na natin to. Kasi na-charge na yan kahapon. Ito wala. Kunin na lang natin. Wala talaga. So kailangan ko nang i-charge. Ito yung i-charge natin. Ito. Ito guys, so pwede siya i-charge habang ginagamit. Itong power bank, hindi siya magagamit kung china-charge mo. Tanggalin mo na siya charger niya bago siya magamit. So tingnan natin. Wala talaga. Ah, i-charge pala. Kunti. Yan dito guys. Ito lang ang nag-on sa kanila. Yan. Parang namang merong ano dito guys. Aerator kasi ayan oh. Hindi pa nga nila naubos yung pagkain kanina oh. Wala silang gana. Ayun.
Mga goldfish is nagtatago. So para na tong resort dito. So ang ating solar hindi gumagana. Gumagana pero ang charge niya is sobrang hina. So resort na talaga dito guys. Ayan. Yung resort dito. 3 days nang umuulan dito. Tumitigil pero bumabalik din naman. So buti pang ulan. <laughs> Hindi tumitigil. Ayan guys ha. Tayo ay tumitigil pag napapagod. So ito hindi, ang ulan is hindi napapagod guys. Dito tayo dadaan. So ang plano ko siguro maglalagay pa ako ng mga ano dyan, lalagyan ng mga isda, mga trapal pond. Yan guys oh. 3 days ng ngayon lang malakas na ulan. Pero ang pinakamalakas niya kaninang mga 2 hours ago. Kaya alauna na kasi, alas 2 na kasi. So mga alas 12, alas 11. Kaya hindi na masyadong lakas. Yan ha. Balon guys oh. Punong-puno talaga ang balon dito. Yan, update lang ko lang kayo dito. Para naman, at saka i-update ko kayo sa aking isda pala na breed guys, na second batch yung sinelect natin. Tingnan nyo dito guys. Ang black. Oh, tingnan nyo dito guys. Ayan. Oh, meron ng kulay guys. Ayan guys. Ito guys. Oh. Ayan. Sa mga 16 lang yata dito. Tapos ang nagmolt na hindi bronze, 12 yata. Ito yan so. 1, 5. So, feeds muna, pellets muna ang pinapakain ko sa kanila. Kahit ganito, nagugutom pa rin sila guys. Oh. Kagandahan sa setup ko dito is yung ulan, dito yan papunta, tsaka nagwa-water change siya automatic. So, no need na akong mag water change guys kasi sa ulan, machi-change na yung tubig.
3 days pa namang ulan. So yan, crystal clear ang ating, tapos ito lang ang ano ko, nililinisan. Gutom pa rin sila, so papakainin natin ng konti. Konti lang ay pakain nyo dyan. Pag ganitong ulan, konti lang ang pakain nyo sa kanila. Oh. Hindi ko sana pinapapakainin, pero kaso parang yung goldfish ang gustong kumain. So, yung mga koi, ako pakainin pala. Pero konti lang talaga guys. Yung mga nandun na goldfish, hindi ko na pinakain kasi kaninang umaga pa yun. So ito, pero much better kung hindi nyo papakainin. So ako pinapakain ko na lang kasi yung mga goldfish is hindi yan nakakain kahapon pa kasi nauunahan sila ng mga koi. Pakunti-kunti lang ako kahapon nagpakain. Ayan. Tingnan natin yung mga anak niya dito. Yan guys, anak sa goldfish guys oh. Yan, meron ng, wala na akong female dito kasi nadedo. So kinain ng pusa. So dito tayo makukuha ng mga breeders at saka yung first batch, second batch kasi ito. Sana mapalaki natin. Ayan guys oh. So ayan lang, pakunti-kunti lang. So salamat sa panonood nyo. So ayan guys, ang sitwasyon natin dito. May mga kanal dito. Sa kabila walang labasan yung kanal guys. So dito sa kanal, doon sa kanal. So buti na lang. So salamat sa panonood. Keep safe sa tag-ulan.